Isang Aprilia RS457. At papayagan nyo tayong i-test ride itong kanyang unit. Lipa Royal Estates. You know? Diba? Pucha. Angas. So, good morning mga katodz. Andito po tayo sa Lipa Royal Estates at kaharap natin ang Aprilia RS457 ni Papa Jones, ano? Ikutan natin itong motor. So, kulay black siya. Alam ko ito yung top of the line na model. So, wala pa naman siyang nadadagdag dito. Aside dito sa quad lock. Wala siyang sliders and everything. Meron na siyang plaka. At meron siyang stock exhaust syempre. Obviously. Siya po ay merong 457 displacement. Then meron siyang 47.6 horsepower. May weight siyang 175 kg at seat height na 800 mm. Na siya ay ayos na ayos sa aking 5'6 na height.
Pwede na!
Tiptoe tayo pero both legs. Okay naman yung dash niya, naka DFT display. Ang tank niya ay 13 liters capacity. At papayagan niya tayong i-test ride itong kanyang unit. At start. Yun, no? Siyempre, dala natin si Daoming. Ang lambot ng kanyang clutch, grabe. So tayo ay naka-sport mode. Huge power down, no? Kasi galing tayo ng F3. Oh, saan na si Jonel? Tayo natin siya. Yan na, yan na. Parating na. So ilalagay ko na lang po ang mga details nitong motor na to in terms of displacement, power, seat height, etc. etc. Ayan po, naka-display na sa screen. So ang kanyang maximum na red line is 13,000 RPM. Very agile, no? Ang gaan. <laughs> Ang dali niyang i-banking. Medyo malayo ang kanyang rear brake, pero okay lang kasi baka malapit lang yun sa F3. Hindi siya masyado naka-attack position, no? Okay lang, parang ninja feels. Medyo matagal na rin since last ko tong na-test ride. So, medyo nakalimutan ko na. Mas komportable ang kanyang body position. Uy! Grabe! Ginawa, anong nangyari sa Startol? Ah, doon pala ang daan. Okay.
Woo! Yun na. Nafe-feel ko na ang power. Oh, dito tayo sa start hallway, ano? Siyempre, dahil PMS na to, na-unlock na rin ang ano nito. Full potential power nito. So, punta muna tayo sa dash. Napakaganda ng dash niya. Makikita nyo yung riding mode, sport, gear indicator, syempre RPM at mileage. May fuel ano din siya, indicator. Tapos yung radiator performance, okay ang nakasulat. Dito naman sa left side ng handlebar, may cursor siya, syempre busina. Tsaka itong signal light. On the other side, syempre nandito yung ano, kill switch. Ito yung pampalit ng riding mode, which is napakadaling palitan. Braking. Okay, I can feel it. Front brake. Okay. Malakas naman. So yun yung tatandaan natin, no, pag bagong gamit natin yung motor mga katodz, ano? I-feel mo muna yung seat height, then yung clutch, syempre, gaano katagal siyang nabuka bago umandar. Then yung throttle response, ano, i-feel muna natin bago tayo magbubulusok. So let's do it. Hindi natin to i-red line test kasi hindi naman to atin. <laughs> Pero ita-top speed test natin to. <laughs> Medyo mataas yung clutch. So close to 140, fourth gear. Grabeng mga truck to. Well, hindi natin sila masisi kasi umiiwas sila sa bumpy roads. Tingnan natin kung magto 200 ang RS457 sa bigat ko, no? Na I weigh siguro 88 kilogram.
Damn!
Kung kaya at papayagan tayo ng karsada, no? Ito na ang pinakamurang Aprilia na big bike, no, mga katods. Mas mura pa to sa Kawasaki, ano, Kawasaki ZX4RR. Kaya so alam ko, mas mataas naman ang horsepower ng Kawasaki ZX4RR. Nasa power yun ng 600cc. Okay, let's hear it. 162. So fifth gear, 162, close to 170. Siguro dapat idulo mo lahat ng gears nito para mas ma-attain mo yung speed na gusto mo, no?
So, 10,000 RPM. 150. Shoutout kay Maring Ruth, kay Papa Jones sa pagpapahiram nitong motor na to sa atin. Siguro mas magiging aggressive pa ang andar nito pagka ano, napalitan na to ng exhaust at saka na remap. You know, looking good. <laughs> Masyado pa rin malaki si Papa Jones para sa motor ko. <laughs> Matangkad kasi siya eh. It's a very fun bike, no mga katods? Tsaka para sa Aprilia, below 500,000, goods ka dun. Kasi yung RSV4, 2 milyon yun. Alam ko halos. Then, yung RS660 naman, ano siya, close to 1M. So, ewan ko lang kung ito pa rin ang market price nito, given na introductory price yung fan. You know? Yun. <laughs> Got it. Vibrate, medyo meron din kasi nangangawit yung kamay ko. <laughs> Meron siyang bassy na sound pagka pumapalo ka na ng 8,000 RPM, no? Which is good. Mas maganda siguro pakinggan yun kung naka-exhaust ka na. Masasabi ko sa motor na to, pwede na siyang pang ano, entry level bike para sa mga gusto mag big bike for the first time. Pwede to. Lalo na sa mga babae na medyo ano no, height constrained. Personally, side mirror, papalitan ko yan ng ano, no. Kahit yung nasa Lazada lang na 600 na stealth mirror para mas bumagay. Palagyan mo na lang syempre ng front signal light. Then syempre, tambucho, no? So, dito na tayo makipagpalit ulit sa ano, no? Para makapag last quick look tayo dito sa Aprilia RS457. Maraming maraming salamat ulit, Papa John, sa pagpapa-experience itong Tormods mo sa akin, ano? Ano, dito na tayo makipagpalit sa kanya. So yun, one last look sa Aprilia 457, ano? Napakagandang motor mga katods. So, punta natin si Boss Engineer Raymond. We-welcome natin siya sa Big Bike community. Nanibago ako, gagamit lang natin yung Aprilia kasi. <laughs> Siyempre, 7:30, traffic dahil may mga students, no? Kaya, yeah, aray. Thank you. Jones. Joke. Susubukan natin.
Lipa Royal Estates. You know? <laughs> Iniwan mo ako, walang iya ka. You know? Diba? Pucha.
Sa bahay?
Angas. Oh.
Paggas ako?
MT-10. So, nakita na po natin ang motor ng ating kasama sa rotary, no? Isang Yamaha MT-10 2020, you know. Una na tayo umandar kasi <laughs> nag-overheat na ang motor natin. Grabe, ang ganda dito, no? Ang lalaki ng bahay. Grabe, no? Sana all, Engineer Raymond.
Sana all.
You know? Pwede, pwede. Ang dami namang checkpoint. Yeah.
Yan yung na-damage na ano?
Hindi. Ito yung 600 na side mirror. <laughs> Oh, sa Lazada Racing. <laughs> So, tapos na tayong mag-breakfast na mga katods. Hindi na muna natin na test ride yung motor ni engineer. Next time na lang at tayo tinamad mag-vlog. <laughs> So yun na lang muna ang Aprilia RS457 ang content natin for today. Again, maraming maraming salamat kay Papa Jones sa pagpapahiram ng kanyang Aprilia RS457 mga katods, ano? So highly recommended ko po yung motor na yan kung kayo po ay beginner rider or babae. Eurobike na may pangalan na budget friendly, ano. Syempre, maraming salamat din po sa inyo mga katods na nanonood at sumusuporta ng ating mga video. May kwenta man ito wala. At ito po si LaVeeJ Moto na nasa Lipa Royal Estate saying, babush, goodbye and happy Tuesday sa inyo mga katods.